Kumusta mga Lods? Tara, gawa tayong napakasarap na merienda. Meron tayong isang piling na saging saba dito at syempre babalatan muna natin yan mga Lods. At yung kalahati nito ihiwain natin ng maliliit ng ganito. Yung kalahati naman gawin natin turon. At heto na mga Lods, timplahan na natin. Meron tayong 200 ml na gata, then mag-add tayo ng konting vanilla extract at pandan flavor. Mag-add din tayo dito ng 2 kutsarang asukal, kalahating baso ng tubig, at then ipaghahalo-halo lang natin to mga Lods. So yung mga tirang saging, sakto meron tayong pambalot dito. Ayan, gawin lang natin ng turon. After nyan, lutuin na natin ang ating napakasarap na merienda ngayon. Isasalang lang natin to mga Lods. Lulutuin natin sa mainang apoy. Pag kumulo na, okay na to. Lutuin na rin natin dito yung ating turon. Simpleng merienda pero napakasarap mga Lods. Kaya heto, luto na. Tara, samahan nyo na ako. Kain na tayo. Kung bago ka lang sa profile ko, paki-follow and share na rin mga Lods. Maraming salamat.